Hello mga kadeliver. Ang ituturo ko naman po sa inyo kung paano mahanap yung kuryente. Kasi itong motor na to mga kadeliver, mahina ang kuryente niya. Kaya binaguan ko ng sakit ng CDI. At kailangan lagyan nyo ng tape para hindi magkadikitan. Baka masunog. Bumili po kasi ko ng bagong CDI nito. Kasi mahina ang kuryente ng motor na ito. Ganito lang po ang paglagay ng tape. At pagsumpay ng wire, mga kadeliver. Kailangan higpitan nyo ang paglagay ng electrical tape. At dublin natin paglagay ng electrical tape. At paki-like and share na lang po mga kadeliver. At paki-subscribe na lang po sa Kadeliver Vlog. Ganyan po mag-tape mga kadeliver. Kailangan mahigpit para hindi sila magkadikitan. Kasi pag nagkadikitan sila, pwede pong masunog.